Balik na pud mini vlog ani be kung angayan ba agoy di man gyud ta angayan ani kay maot kay tag tingog oy, di jud ko ganahan mautan jud ko sa akong tingog, ambot na lang kanang uban dinha ka mag voice over ba kay nindot kay tingog, pero ako di jud ko ganahan maminaw sa akong tingog. Da nagluto ra kog sinangag oy, basta naay bahaw mao gyud na akong lutoon sinangag jud o nawang dagway nako ana o panay ko bag-on pa nang mata nagkuan na nang buhok ana nanggalkag. Dili ta mo tudloan kung giunsa na nako pagluto, kabalo na mo siguro mo unsa na pagluto ng sinangag, di ba? Nakahibalo mo ba, pag abot nako diri sa UAE, diri jud ko nakahibaw nga ang kani mga itlog dinhi kay na expiry. O di ba mahibong ka na expiry kung adto pa kag Pilipinas na bisag pila pa nakabuwan dinha imong mga itlog dinha wa jud na expire expire. Pag abot ra ko diri sa UAE, uy, naa man din mga expiry diri ah. Goy manghugas ako diri ah, oy kanang tapos ok na ning mga hugason na ni diri ah, oh, di ba? Inana gyud tang mga inahan oy, nagkahuman gyud natong luto ba. Adoy, bay na pong daghana kayong mga hugason. Kung di jud ko ganahan magluto unya unsa man ni kung di ta magluto matay kanon na. Sao na lang. Bitaw di jud ta ko ganahan aning mag mini vlog mini vlog ba kay mautan jud ko sa akong tingog, ambot na lang kaning akong tingog ba kay murag tambuhala bitaw. Kuan ka na. Di jud ko ganahan akong tingog oy, ambot ngano man ni akong tingog, unsa man ni, unsa ang uban mga nindot may kay nagtingog. Mao to pagkahuman nako hugas, balik na ko sa amohang kwarto o di ba nang mata na ning duha ka binuhat dinhi ah. Dugay man ni nang mata ako sayo man ko mamata kay magluto man ko. O di ba? O awa lang nang duha din na ah, mao pay pagmata. Nya kanang usa dinhi ah, kay dili siya magpa-video kay daghan pa kanaw nag mga muta dinha ah, kay mao pay pagmata o di ba awa lang na. Unya pagkataod-taod nang bangon na na sila dinha, nag-andam na mi kay mangaon na mi o di ba maggamit na mig Ovaltine kay Ovaltine naman ang gamit ay dili na mi magkape kay unsa pa kung magkape mi mangurog man mi oy na dili na mi magkape kay magkurog-kurog naman tong kalawasan aning kape. Nya mao na siya among gamit kay Ovaltine, Ovaltine baka naman charot. Nya kanang mga higdaanan dinha basag di lang na basig miingon mo nga wala mi namilo dinha ah. Da basag di lang na. Unya ang ako ning giluto o di ba gisudlan ng ice cream. Ay mo pagbuot dinha akong ice cream na akong gisudlan o kalami ba ng ice cream o cookies and cream. O kay wa mi laing sudlanan mao nang kana akong gisudlan kay nangatuog man sila ganiha mao na akong gisudlan ice cream o di ba ay mo pagbuot. Magamitan din nga sugar mao na siya kay kuan na siya honey, honey man among gamit o di ba? Sana all. Bitaw honey ra man gamiton, dili mi ganahan sa katong kuan mo na naanad lang mi nga honey na among gamiton mo kung magtimpla mig Milo or Ovaltine mao ra na among gamiton. Unya di ba o naa sad mi termos kay aron dili masige init-init dinha, so nagpalit sad mi termos kay magbutang mi dinha og ninit.
Sana all.
Tara mangaon na ta kamo diha unsa man yung pamahaw dinha ah, kay kamo diri ah, kay mao ra na siya. O di ba unya mo na giingon mga dato daw kuno mi kay naa kuno mi sa abroad nagpuyo. Da mao ra to, bye bye, thank you for watching. Mwah.